Suportahan po natin si Rodante Marcoleta na manalo pagka-Senado dahil sa kanyang malawak na karanasan, matibay na panindigan at isang malinaw na pangako sa serbisyo publiko. Ang kanyang mga taga-suporta ay naniniwala na ang kanyang mga kwalifikasyon at katangian ay nagiging karapat-dapat sa kanya na mahalal sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Narito ang isang detalyadong pagsusuri kung bakit siya ay nararapat na ihalal pagka-Senado. Una, malawak na karanasan sa batas at pamamahala. Bilang isang abogado, may mahalagang karanasan si Marcoleta ay may malalim na pag-unawa sa sistema ng batas ng Pilipinas. Ang kanyang kaalaman sa mga legal na proseso at mga batas ay magiging mahalaga sa pagbalangkas at pagpatibay ng mga batas sa Senado. Ang kanyang karanasan bilang dating miyembro ng Kamara de Representantes ay nagbigay sa kanya ng praktikal na pag-unawa sa proseso ng paggawa ng batas at sa mga dinamika ng politika. Alam niya kung paano gumaganda o gumagana ang Kongreso at kung paano makipag-ugnayan sa iba pang mga mambabatas upang makamit ang mga layunin. Ang kanyang karanasan sa pagtatrabaho sa iba't ibang sektor ng gobyerno at sa pakikipag-ugnayan sa mga stakeholders ay nagbigay ng, sa kanya ng malawak na
Oh, mahal nating Tatay Digong, kami magmamahal sa'yo, hindi kami magbabago, ipaglaban namin ang kalayaan mo.
perspektibo sa mga isyu na kinakaharap ng bansa. Pangalawa, matatag na panindigan sa mga isyu ng bansa. Kilala si Marcoleta sa kanyang matapang na panindigan sa mga isyu ng bansa. Hindi siya natatakot na ipahayag ang kanyang mga opinyon at ipaglaban ang kanyang mga paniniwala.
Ang kanyang mga taga-suporta ay naniwala na ang kanyang matatag na panindigan ay magresulta sa malakas na advokasya para sa mga interes ng Pilipinas. Sa isang Senado na madalas na nahaharap sa mga isyu ng pambansang soberanya at seguridad, ang kanyang boses ay maaaring maging mahalaga sa pagtatanggol sa mga karapatan at interes ng bansa.
Mahal nating Tatay Digong, nagmamahal sa'yo, hindi kami magbabago, ipaglaban namin
Ang kanyang pagtuon sa mga isyu tulad ng kriminalidad, korupsyon at ilegal na droga ay nagpakita ng kanyang pag-aalala para sa kapakanan ng publiko. Pangatlo, dedikasyon sa serbisyo publiko. Si Marcoleta ay nagpakita ng kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko sa pamamagitan ng kanyang mahabang karera sa gobyerno. Ang kanyang mga taga-suporta ay naniniwala na ang kanyang integridad at dedikasyon ay magiging mahalaga sa pagganap ng kanyang tungkulin bilang isang senador. Ang kanyang track record bilang isang tapat at maasahang lingkod bayan ay nagpapakita ng kanyang kakayahan maglingkod ng may integridad. Pang-apat, kakayahan sa paggawa ng batas. Ang kanyang legal na kadalubhasaan ay magiging mahalaga sa pagbalangkas at pagpapatibay ng mga batas. Ang kanyang karanasan sa Kongreso ay nagbigay sa kanya ng kaalaman sa proseso ng pagbabalangkas ng mga batas, pag-amyenda at pagpapatibay nito. Ang kanyang kakayahan sa na suriin ang mga legal na argumento at mungkahi ng mga publiko. Ang kanyang karanasan sa pagtrabaho sa media at sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor ng lipunan ay nagbigay sa kanya ng kakayahang makipag-usap ng epektibo sa publiko. Ang kanyang kakayahang ipaliwanag ang mga kwalipikadong isyu sa isang madaling maunaw sa isang madaling maunawaan na paraan ay mahalaga sa pagpalaganap ng impormasyon at saka at sa paghikayat ng pakikilahok ng publiko.
Ang kaniyang kakayahang makinig sa mga hinaing ng mga mamamayan at ipahayag ang kanilang mga pananaw ay magiging mahalaga sa pagiging isang epektibong kinatawan ng bayan. Pangpito, pagsuporta sa mga adhikain ng mga Duterte. Ang kanyang malapit na ugnayan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang kanyang pagsuporta sa mga patakaran ng administrasyon nito ay nagpapakita ng kanyang pagkakaisa sa mga layunin ng mga Duterte. Ang kanyang kahandaang ipagtanggol ang mga Duterte sa harap ng mga kritiko ay nagpapakita ng kanyang pagkatapatan at pagkakaisa. Ang kanyang suporta sa mga adhikain ni Vice President Sara Duterte ay nagpapakita ng kanyang pagkakaisa sa mga kasalukuyang leader ng bansa. Number eight. Boses ng Senado. Kung siya ay mahalal bilang senador, si Marcoleta ay magiging isang malakas na boses para sa mga isyu na mahalaga sa Pilipino. Ang kanyang kakayahang magpahayag ng kanyang mga pananaw at ipagtanggol ang kanyang mga paniniwala ay magiging mahalaga sa pagtatanggol sa mga interes ng bansa. Ang kanyang karanasan at kadalubhasaan ay magbibigay sa kanya ng kakayahang maging isang epektibong mambabatas at tagapas-, at tagapagsalita para sa bayan. Sa kabuuan, si Rodante Marcoleta ay nagtatanghal ng kanyang sarili bilang isang kandidato na may malawak na karanasan, matibay na paninindigan, at isang malinaw na pangako sa serbisyo publiko. Ang kanyang mga kwalifikasyon at katangian ay magiging
Bring him home!